Oh, ito naman, si Katrina naman, ayan. Oh.
Ah.
Teka, teka, uy, oh, yan, ang sarap. Ito po yung uh, fresh honey yan.
Oo, walang halong ano
Ayan. Fresh honey.
Parang ngayon ako nakatikim niyan.
Ayan po.
Yan ang healthy.
Mat- matamis ba?
Ito ito yung may sarado.
Yung may gano'n.
Tapos ginagawa rin nila yan, nire-repair din.
Ayan. Magandang buhay Pilipinas. Magandang magandang buhay mga okay. Welcome back sa aking channel. Coach Manny po. Uh, sa araw na to, gusto ko lang i-vlog sa inyo ang isa na namang potensyal na idea, kaalaman na pwede kong i-share sa inyo na alam ko mapapakinabangan natin. At ito, nakikita nyo ba yung uh, mga boxes na yan na nasa ating likuran? Ayan po. So ito po ay, uh, ang nasa loob po niyan ay mga uh, bee. Ah? Mga dito po ginagawa, dito po uh, ginagawa ng mga, dito po inilalagay ng mga ng mga bee yung mga honey. Uh, at yan, papakita ko sa inyo at ito po ay uh, uh, isang kaalaman na napakaganda nating matutunan. Ayan po. So papakita ko sa inyo ha.
Tayo ng may ano, may honey.
Ah, wala pa siyang honey.
Hindi, na-harvest kasi 'to last ano, eh, last month ta's kahapon kinuha ulit ni misis.
Uh, so kaya ka naglalagay ng ganyan for protection lang ano.
Mm.
Pero hindi naman sila nang ano, umaatake.
Hindi naman, mm.
Oo. Galing. Ang nandyan lang three thousand bees lang pag binili.
Mm, oo.
Tapos ayan.
Including yung yung queen bee.
Oh, tapos dumami na yan.
Oo.
Kasi hindi lang three thousand yan. It, it, ito lang.
Everyday, sir, ano, may five hundred.
one five.
Ah, one five.
Oh.
Pinapanganak.
Talaga?
Tapos namamatay five hundred.
Tapos oo.
Hmm.
Tapos one five yung itlog.
Ganyan pala siya.
Hanap yung kulay blue.
Ayun na yung ibang kulay.
Ah, yung malaki?
Yung may kulay.
Asa, asan siya?
Ay, nasa ilalim, sir.
Turo mo, Chel.
Ay, naglipat na.
Sa baka nasa git nasa ano. Wag masyadong ano ha, wag masyadong malikot.
Malaki siya. Ayun. Ayun, ito to.
Ayun na iba yung kul- may kulay sa banda.
Yun yung may blue.
Kita mo, coach?
Pero pagdadaan siya, tatabi sila.
Ah, yan ang queen bee. Ah.
So, yung may color coding yan. Siya twenty, twenty twenty siya na
Hala, kinakabahan ako, yun na sila.
Ah.
Tapos may isang queen bee.
Mm.
Yan. So, ganyan pala sa umpisa.
Yung mga bees, ano yan.
Ayan.
Empty lang yan. Tas yan, sinisimulan na nila.
Ang dami na, ang dami na niya.
Yeah.
Ayan, oh, ganyan lang yan.
Sipag sila.
Walang ganyan.
Mm.
Yan na yung ano, ginaganon niya. Tapos sila din maglalagay ng Paano sila umaalis?
Oo. Ito yung mga ano, tikman nyo to.
Umaalis. Saan sila?
Ano yung, ganito lang.
Paano?
Huwag nyo hawakan yung bees, ha.
Ah.
Mm-mm.
Okay.
Dito, dito.
So, tatry natin. Titikman natin.
Yan ang fresh.
Ganyan na.
Yan ang totoong ano, honey.
Ayun.
Kayo, kayo, be.
Ang sarap ah.
Hmm. Yan ang fresh honey.
Oh, try nyo, try nyo, try nyo.
Ay, na video tututang.
<laughs> Ay, wag yung bee, baka kagatin ka.
Huwag malikot, be.
Leader namin ako.
Yan. Ayan.
Ah, dali.
Ting Uy, teka, ibibideo natin. Ang sarap.
Katrina, dito. Huwag niyo hawakan yung bee, ah.
Wow, <laughs> sarap.
Ikaw muna.
Oh, ito naman, si Katrina naman. Ayan. Oh.
Ah.
Teka, teka. Uy, oh, yan. Ang sarap. Ito po yung uh, fresh honey yan.
Oo.
Ayan.
Walang halong ano.
Fresh honey.
Parang ngayon ako nakatikim yan.
Ayan po.
Yan ang healthy.
Mat- matamis ba?
Ito, ito yung may sarado.
Yung may ano.
Tapos, ginagawa rin nila yan.
Ayan.
Nire-repair din nila yan.
Ah, nire-repair nila kahit ano.
Oo, coach.
So, ito na po yung ano, pag uh, maraming marami.
Sarapan mo ka.
Anong tawag dito sa mga, ito yung bahay niya?
Oo.
Ah, uh, oh, diyan, diyan nangingin, diyan nagpo-produce ng honey yung mga ano, yung mga bee.
Dito ah. Ay, nasa
Yan.
Sarap.
So, ayan, isa pa, isa pa. Testingin pa natin.
Press the
Hmm, tas tikman ko. <laughs> Ayan. Patingin nga nung isa yung wala pa para ano.
Ang galing oh.
Ayan. Ayan, eh, ito po, ayan yung wala pa. Wala pa siya. Para siyang frame pa lang. And then, ito na yung susunod. Ayan, nakikita nyo, meron na siyang, ano bang tawag dito? <laughs>
Mga,
Anong tawag dyan sa ano na yun?
mga ano yan, ah, lalagyan ng ano, ng mga eggs, oo.
Oo, yun, dun, dun nangingitlog. Oo, doon. Tapos, uh, hanggang mapuno na siya.
Mm.
Ayan.
Tingnan hanggang bumingo.
Yan din nila, ayan, oh.
Galing. Galing.
Diba, yung mga, isipin nyo na lang yung mga kinakain.
Ayan naman po ang isang kaalaman, isang idea na potential na pwedeng pagkakitaan. Yan po yung paggawa ng honey. Ah, idea kung paano ginagawa ng uh, mga honey, yung kanyang uh, uh, bub, uh, bee pala. Ah, paano ginagawa ng bee yung kanyang matatamis na honey. Ayan po. At alam nyo ba, package yan. Ah, pwede tayo mag-avail niyan. Ah, alamin ko yung price, kung magkano. At uh, yan po, yung box na yan, yan ay uh, meron ng mga frame.
At dyan na uh, ginagawa ng mga bee yung mga wax at doon niya dinideposit yung mga, mga nektar na matatamis na <laughs> nektar. At uh, ayun po, meron na diyang uh, three sa package po ay uh, sa isang package nandiyan na yung mga frame at uh, nan, meron na ring uh, three thousand bees and isang queen bee na nagpo-produce ng mga ng uh, mga anak-anak ng mga bees. Uh, kaya dumadam, mabilis pong dumami. Kaya ayun po, yan po ay panibagong idea na mai-share ko sa inyo. Aalamin ko pa yung detalye at uh, in the future, pwede kong mai-share sa inyo dahil ito po ay potential na, na pwedeng uh, uh, pangkabuhayan. Ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Stay safe, mabuhay kayong lahat. Bye!